Ang laki. Oh, ang laki nga.
Lalaki.
Oh.
Pula.
Ito, basta kayo masipag.
Oh. Di ba? Oh.
Oh.
Hindi, diyan sa kabila ng, ng damuhan na yan. Mababa lang dyan.
Uh, Sir Nolit Barquera, magandang umaga po. Oh, shout out kay Lilian Lasik Tagonin.
Dahan-dahan lang lakad mo. Baka meron dyan buhaya, sayang.
Ayan, good morning po mga idol. Monica Cervantes, shout out.
Yan, yan.
Ayan.
Hindi, hindi yan. Mga karpa tsaka dalag.
Yan, yan, yan. Tawid tayo doon sa kabila.
Kasi pag may karpa dalag eh.
Ayun! Bumilog din.
Payaw.
Allah.
Sabi sa'yo, pera payagay.
Ano kaya ang huli niyan? Parang malakas ang agos yon. Tumalon.
Kabila. Tumalon.
Puno yan. Ha? Ay, mababaw lang pala dyan. And good morning mga idol. Damihan nyo para marami ang nang makakain. Kay ano? Ma'am Monica Cervantes, Ma'am Nilda Dacuya, shout out po. Oo. Ano idol, marami?
Meron.
Sigurado yan. Puno yan. Yun! Ayan na! Ang laki! Oh, ang laki nga!
Lalaki.
Oh.
Pula.
Ang laki oh!
Yan o. Oh.
Ay! Jurasor, laki. <laughs> Tatlo na. <laughs>
Tatlo na. Pero mayroong ano. Yun o. Tilapia ng ano. Pula. Ayan. Tatlo na yung ginisir natin.
Oh, laki ng tilapia mga idol. Yan, sa sarap, ang lalaki. Oh, ma'am ano, Ma'am Nilda no.
Yo, idol, lalaki!
Ah!
Ano, idol, parang kami tira.
Idol.
Yes, thank you.
Woo!
Charot, charot sa mga ayo, ayo dyan mga itim.
Yo. Si Tom Cruise! Tom Cruise, kala ko gumagawa ka ng pelikula.
Ano ako?
Yung bagong pelikula mo.
Team Kara ako?
<laughs> Kara, Kara Cruz.
Team
Caracross.
Yun, Lilian Lasik sa Taghinin.
Caracross.
Dito po ang mahal ang tilapia.
Ayun.
Diyan, libre lang oh. Libre lang dito. Basta kayo masipag.
Oh. Di ba? Oh.
Oh.
Oh, yun oh.
Pulang-pula yung tilapia.
Konti lang ang pagitan pero magkakaiba ang tilapia, no?
Mm.
Oh, magkakabilaan lang pero magkaiba yung ano.
Kumbaga dito, ano, Pilipino, dito Amerikano.
Ilang piraso na to?
Tatlo.
Nida, Nilda Dacuya. Yun, ang lalaki mga idol.
I isa isa pa, isa pang hagis para ano, para makapat janitor, tigi isa tayo.
Parang po. Apat na yan ah.
<laughs> Apat na ba? Tatlo pa lang.
Apat na yan.
Kasi yung isa?
Saan yung isa?
Hindi kayo dalawa kanina.
Oh, wow.
Oh, isa lang nahuli ngayon eh.
Oh, yun tatlo.
Tatlo pa lang, oh.
Ang laki.
<laughs>
Sagana sa janitor.
Tig-isa pa lang kayo, wala pa yung sa akin.
Yun, Rafael Duran from Hawaii.
Pero sa sa Vietnam kinakain yung ganyan kasi yung medyo mamuti-muti ang kulay.
Mm.
Tsaka yung mga ganito laki.
Sa Vietnam naman kahit ano natin kinakain na ay.
Oo, ah, kahit anong ilaw. Kahit yung mamasa-masa, ay.
Ay.
<laughs> Op, iba ang
Sarap eh.
Oh, mahal ang tilapia sa atin mga idol.
naisip.
Oh, iba na isip.
Oo nga, yung mga janitor down, ay.
Gandang umaga, Idol C J. God bless, Imelda Galvez Ginto.
Yun, magandang umaga po sa inyong lahat.
Mamahalin to, idol, Ginto.
Ganito, ganito.
Hello, Ma'am Imelda!
Ayun.
Magandang magandang araw ho! Ay, kamusta gaw dyan sa ating mga kapitbahay?
Ayan.
Kantahin mo yung ganito, ganito.
Uh, da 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 da, Ma'am Imelda Galvez, taga Batangas to, idol. Si Imelda.
Oh.
Ah, taga Batangas gano'n na. Ay, kabataan, shout out. Magandang umaga po diyan sa inyo. Tayo kami nagkape na ng kaping barakaw.
Ma'am Delia Banaut! Shoutout po sa inyo, ma'am. Magandang, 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 magandang umaga ho sa inyo.
Yawn. Ma'am Delia Banot. Good morning, Pop C J. Yon, Zalber Rosen Agana.
Shout out po.
Shout out daw po, idol. Good morning.